Dito guys nag 5 man kami sa rank game na mga kasama ko at ito ang mga sumunod na nangyari. Sa first game ang ginamit ko ay si Ying.
Aanuhin ko ba yung boots kung hindi ko naman magagamit?
At dito okay naman yung laro namin dahil nabogbog namin dito ang kalaban.
Dati pa.
Dito nabigyan ko yung core nila kaya madali ko ang nakuha yung first turtle.
Yan kasi te, nakakamalas yung tito te.
Dito guys triple kill na sana pero na flame shot ng mage namin kaya napaimot na lang ako.
Oh, ang kupal mo te.
At ito ang sinabi ko.
Gagi, tinuod na lang. Ang kupal, pilimsot na gagi. Dayo. Naglalord sila, naglalord sila. GLD ka na, ulti ka na, ulti ka na.
Dito ang laki na ng lamang namin sa kalaban kaya tinapos na namin yung game at MVP pa ako dito. At sa pangalawang game ang ginamit ko dito ay si Karina dahil naban si Ying. At sa game na to guys ay talo pala kami, buti na lang ay may protection ako nito.
Wala. Talo.
Ah, mag-Angela ka tapos ano, ako muna ako susunod.
At sa pangatlong game ay nag-XP ako dahil gusto ng S1 mag-core. At ang ginamit ko dito bilang XP laner ay si Zilong at ito ang mga sumunod na nangyari.
Ang galing mo mag-hit eh. Basta Ulti ako sa turtle. Thank you. Inubos mo te.
At dito bago matapos yung game naka-mini pa yung Layla.
Di na pinagkunti. Hindi na pinagkunti. Nilaban na agad.
At dito puro tanso pa yung mga kalaban.
Hindi na, like hindi na po, ano, ang tawag
At sa pang-apat na game ay ang ginamit ko ay si Priya at nakapag-alaman pa tayo dito ng cheater dahil sa sakit ng damage ko kaya panoorin nyo. At dito nagkamali ako ng pasok kaya na first blood tuloy ako. Umasim yung mga kalaban dito kaya nabigyan ko yung dalawa at nabigyan naman ako ng Benedetta.
Patay na ako. Patay na. Cancel tuloy ulti ko.
Ay pa.
At dito biglang sumanib yung Angela sa walang dahilan kaya napatawa na lang ako haha.
Pumalag!
Dito naka-triple kill ako kaya ito ang sinabi ng mga kalaban.
Cheater Bria.
Cheater Freya. Cheater daw ako kaya napasabi ako dito ng.
Cheater.
Tuwa tong mga to.
Hindi, cheater daw.
Sinabi ko dito na. At dito sa sobrang laki na ng lamang namin hindi na nakabawi yung kalaban kaya natapos na yung game.